Hello, good morning. Hello, good morning po sa lahat. So, nandito po kami ngayon sa aming lugar kung saan nagwo-walking-walking kami kasama si Pamsi. Yan. Yan si Pamsi. Yan. So, para makaiwas sa pagtaas ng kolesterol sa katawan, kailangan po natin minsan magpapawis. So, ito po, nagpapawis po kami ni Pamsi. Hi! Morning! Kaya kahit kunting paglakad lang po natin ay nakakabawas din po ng kolesterol sa katawan at taba. So, para iwas tayo ng stroke, tsaka iba pang sakit na maaring dulot dala ng mataas na kolesterol. Ayun guys, nandito na po kami banda sa Jollibee. So, malamang magja-Jollibee kami mamaya ni Pamsi. <laughs> Joke lang. <laughs> Oh, yan, Victor Oil. So, ganito po kaganda ang aming lugar dito sa Barangay Kamalig, Meycauayan, Bulacan. O, tamo. Yan. Tara guys, punta kayo dito, pasyal kayo sa aming lugar. Hi guys, good morning sa lahat. So, nandito kami ngayon sa area ng mga motocross. <laughs> Dito po kami ngayon, magja-jogging kami sa kasama ko si Pamsi. Yan. Lalakad-lakad lang po. Okay. Ano ginagawa ko dyan, ma?
Hello po, lipat naman po tayo. <laughs> Saan tayo, ma'am? Diyan? Akyat tayo sa bundok para pagpapawisan tayo.
Hindi na makatayo ang lola mo.
Uy, grabe pala, no? Dito pala sila sa gilid dumadaan ng mga motor, no? Yan. Ayun guys, makikita niyo po doon sa kabila. Ayun, mayroong mga nagja-jogging din po tulad namin. Ayun. Ayan. So maganda po ang ano dito. Maganda yung forest namin, di po ba? Ayan. Ayun. Tingnan si Pansy, di alam kung anong ginagawa niya. So time check po tayo is 6 a.m. Yan. Si Pamsi naghukay ng ano, kamuting kahoy. <laughs> Lumalabas na puwet niya. <laughs> Yun. Ayun, si Pamsi nasa ibabaw ng bundok. Yan, nandito kami ngayon sa ibabaw ng bundok. Ako sa ibaba. <laughs> Bulubundukin lang pala. <laughs> Naakyat na rin tayo sa bundok. Ito. Hindi ko alam ano pangalan ng bundok na ito. <laughs> Tingnan mo si Pamsi. <laughs> Umiksi na. <laughs> Hindi ko alam kung ano ginagawa nito. Ayun, guys, oh, ang ganda pala dito. Makikita mo talaga yung mga nagja-jogging. So, hindi man kami gaano nag-jogging. Dito pa lang. Pawis na pawis na kami, oh. <laughs> Yan, nakita nyo po, ang dami nagja-jogging doon sa highway. Nandito po kami sa gitna ng bundok. Yun.
Ayun si Papsi, oh. Oh. Hindi ko alam ano ginagawa dyan. Ayun, ang dami nagja-jogging. Baba na lang po tayo sa bundok. Bundok na. Oh. Ayan, oh. Susuyin natin yung pinagdadaanan ng mga motor dito. Ramdam ko na yung lumalabas na pawis. Oh. Maganda dito, malamig kasi ano, maraming puno.
Oo.
Sa ibabaw ng bundok. <laughs>
Parang sumasayaw ng tinikling.
Sumasayaw daw po ako ng tinikling. Ayun, oh. Nasa finish line. Tumatagaktak na pawis.
So guys, good morning po sa lahat. So tapos na po kami mag-jogging ni Pamsi.
Bilisan mo! Bilisan!
So iyan lang po yung maibigay namin sa inyo na halimbawa para po mabawasan po yung cholesterol natin sa katawan.
Bilis!
So early in the morning, magpapawis po para maiwasan ang sakit.
Ayun, oh.
Malakas na pangangatawan, resistensya at pampalakas din po ng ating na immune system.
Nasa finish line.
So hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching.
Bye-bye!